Hello! Good afternoon! Welcome back to my channel. For today's vlog, ayan, ang kukulit ng aking mga alaga. So, babalik na sila doon sa kanilang nanay. Ayan. Kasi na-dry na yung kulungan ng mga nanay. So, ibabalik na sila dyan sa loob. Ayan, ang ating 10 piglets. Yan yung pinanganak ng December 4. Ito naman yung pinanganak nung December 10. Yan. Ito yung December 3. Ay, sorry, Bon. Ito, may sign na ng mga anak. So, nilinis na namin ang kanyang kulungan. Ayun yung kanyang likod. Tingnan natin, guys, ha. Kasi nagle-labor na ang ating mama pig. 5, magpa 5 PM na. So, naka-ready na yan dito. Naka-ready na yan dito. Ayan, may lagayan ng basket, may mga pamunas. Ayan, tinanggal na rin yung kanyang lock dyan. Yan yung lock dyan. Ayan, oh. Dumudugo na yung kanyang, ano, daanan ng bata. So, ayan, may ilaw na rin. So, lahat yan may mga ilaw. Nandun, may ilaw doon. Tapos, ito, ito, ito. So, ako lang naglagay ng mga ano dyan, mga extension wire. Ganyan sila kagulo. Hindi, nag-aaway. Ito naman yung isa. Huwag ka dyan sa puwet ng nanay mo. Doon, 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 doon ka. Talaga dito sisiksik sa puwet ng nanay. Ayan, oh. Ang ingay, guys. And then every, ano po, yung mga pinupunas namin dyan, yung bahay nila tinatagilid yan. Tapos, yung mga nililinis po namin dyan sa kulungan, yung mga pamunas, mga pang-dry. Ito po yun, oh. So, ayan, nilalabhan. Yan, ito. Yan, tuyo na. Yung iba, hindi pa. Yan, nilalabhan ko. Ayan. So, ganyan po ang pag-aalaga ng inahin. So, nilalabhan yan, sinasampay dyan para may magamit ulit akong pamunas sa kanilang kulungan. Kasi, dapat ang ating biik ay laging tuyo ang kanilang bahay, ang kanilang tinutulugan. So, usually talaga sa mga malalaking piggery, ang mostly nilang ginagamit is yung nakahang. Maganda naman talaga yung nakahang. Kasi iihi man yung mga biik, madali siyang matuyo. Unlike sa mga ganito, kailangan talaga natin ng sipag at tiyaga para lang mapatuyo siya. Katulad niya, no? Oh, dahil basa siya, no? Pupunasan talaga yan siya. Ayan. Bon, kailangan itaas ng kaunti itong kwan, Bon, itong suga, abot na nila.
Medyo mababa yung ilaw, so kailangan pataasin yun. Abot na nila eh. Ay, naipit! Naipit. Kita mo lang talaga to. So, ayan guys, ang aking buhay ngayong maghapon. Keep on watching. Bye-bye. Pag may tanong po kayo, message lang po. Thank you. Bye-bye.